Kuya Sales, kotse mo ba yung nandun sa baba?
Basement, oo.
Dikit na dikit yung kapag kaparada mo sa pader ah. No?
Sa motor? O sa, sa, sa motor?
Oo. Oo, medyo.
Ah, dikit. Ah, kaya lalabas ka?
Hindi, hindi makapasok yung motor ko dun eh.
Ano?
Next time, ayaw ko ng gano'n na parada. Kailangan medyo may space pa.
I want problems always.
Ano ba pan? Ay, hindi ako nagparada doon. Na,
Pwede na!
na ano, yung hon.
Dalawang motor kasya kasi dun eh.
Ah, eh, paano lalabas yung nandun sa isa?
Hindi, hindi siya makakalabas kaagad. Sabay kami dapat.
Hindi, ng pinto, paano papasok?
Eh, hindi siya mapasok. May space.
Ano, ano?
Basta next time, next time na lang, pagka nag-park kayo, ayusin nyo doon kasi hindi, hindi makapasok yung motor ko eh.
Ah, ididikit doon sa kotse.
Baka magasgasan ko yung mga kotse nyo doon. Kasi pag ako, sabi ko sa'yo, ilang kotse na nagasgas ko dyan sa baba. Ayusin nyo.
Yes, boss.
Kasi ayaw ko ng ganun.
I want problems always.
Saka nahihirapan ako maglabas-pasok pag masikip yung ano doon, pag may mga kotse.
<laughs> Sige, sige. Hindi ka ba makaano?
So next time na lang ha.